What's up, madlang people? This is Sweet Lover Vlogger, ang sweet lover na walang jowa. At ngayon, nandito ako sa Parada 5 ng Legazpi City, malapit sa Gaisano. At andito ang aking mga viewer at follower. Ayan, yung pinakapogi. Pangalan niyo, mga boss?
Ay, July.
July.
Shout out sa Parada 5.
Oh, Parada 5.
Shout out sa mga taga-Gaisano.
Oh, yeah.
Parada 5.
Sa Parada 5, Parada Gaisano, ang pamasahe na pinakabarato. Oh.
Tama na.
Tama na.
Doon sa na.
Ayan, ayan na, kung kamo maga-tricycle, di na kamo magduwa-duwa. Kuri na sa Parada 5.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan, kahit saan ihatid kayo.
Heaven!
Aha, aha.
Okay, sige. Wala yung isang kalbo.
Wala, wala, wala.
Ayan, hanggang sa pagbabalik ko.
Yeah.
Para maisama ko yung isang kalbo. Ayan.
Subscribe!
Okay.